I am the vine, you are the branches. Si Kristo ang puno ng ubas at tayo ang mga sanga. Mga kapatid, ang ebanghelyo natin ngayong linggo ay hango sa sulat ni San Juan, Kapitulo kinse, versikulo uno hanggang walo. Dito sinasabi na tayong mga nakarinig ng mabuting balita ni Kristo ay mga nilinis na. Nilinis sapagkat tayo ay pinadumi ng kasalanan, kasalanang patuloy na naglulubog sa atin sa dagat-dagatang apoy, kasalanang naglalayo sa atin sa biyaya ng Diyos. Kung sinasabi natin na tayo ay nilinis na, kung totoo na tayo ay mga tunay na Kristiyano, marapat lamang na tayo'y maging malinis, maging mabunga sa aral at pag-ibig ni Jesus, upang tayo ay kanyang maging mga saksing totoo sa kabutihan ni Kristo at ng Ama, sapagkat mahal tayo ng Diyos at tayo ay kanyang pinili. Magandang araw mga kapatid.